Ang mga ito, ingay na ingay. Ako may no-notice. Ayan, sabi din eh, Queenee Mercado, ay makakaasa ka. Wala naman akong date noon. Ay manood na lang ako ng Slayzone. Ayan, ako tama-tama nga iyan. Alam mo, gusto mo tayo na lang ang mag-date dalawa. Ayan. Mm. Nari, naririnig ang inay. O parang ano, triple date tayo kasama ang inay. Manonood tayo ng Slayzone, ipapayag ka ga. Tayo ay triple date sa ano sa February fourteen. Manonood tayo ng Slayzone. Aba, ang inay atay payag. Inay payag ka kayo.
Na.
Triple date.
Ano kaya babae lalaki?
Ano kay ito, babae? Lalaki ito. Aba.
Ay, hindi pwede ng triple.
Ah, bakit naman hindi kayo napayag? Eh, kasama ka naman daw sa triple date na iyon. Oh. Eh, tayo nga'y manonood ng Slayzone.
Ay, pwede, pwede, pero...
Oh, eh, kayo hindi papayag. Aba, dapat ho kayo napayag, inay. Kay naman kayo. Ang anak ninyo dapat sinusuportahan ninyo. Di kayo dapat, ay, ang pagsuporta ninyo ay wagas.
Ay, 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 pag ako gay... Ay, timo, ikipapayag di yan. Ang ama mo. Oh.
Oh, edi, tayo apat.
Sige, di ikaw humarap daw.
Edi, edi tayo apat.
Pagkain nakabuga ng apoy. Apat na laang.
Ah, apat tayo.
Oh. Tabi-tabi.
Ah, ganyan. Ay, na.
Ay, sabihin may magdadala naman ng
Oh, kayo lagi na si makakain para lagi kayo pasal na pasal.
mangungot-ngot.
Oo.
Ah, di kayo, syempre pag nanonood may popcorn.
Mm, agay, kanya na ang papopcorn. Oh, ayun, eh kapag tayo daw ay manunood, ay apat daw tayo kasama ang tatay, ang inay, tapos ikaw, at magdala ka na rin daw ng papopcorn.
Oo, may popcorn naman.
Ay, ako, sasama din ako.
Sasama ka rin.
Abi, oo.
Abay, talaga naman tayo ay ano, goyor na goyor.
Mama Nuna, wala kang kasama ha. Ako kasama mo.
Goyor na goyor pala tayo.
Ako sadyang sasama.
Triple date na tayo.
Hoy, grabe naman kayo. Naku po, ay siya.
Uy, tayo manonood talaga, Slay Zone.
Ay siya.
Sadya.
Oy, mahiya-hiya naman kayo din sa aking ano.
Woo! Slay zone! Slay zone!
Ay, antay muna.
Mahiya naman.
Mahiya-hiya daw naman tayo daw.
Abay, mahiya naman kayo. Eh, baka aray sa halip na sumipaw sa February fourteen ay malipaw.
Baka maisaw pa.
Sa halip na aray manood, ay hindi na rin manonood.
Ay kami gwardiya ah.
Pagkagayaan kayo. Naku po, pagkagayaan dami-dami ninyong ano. Inay! Inay!
Ha?
Ay, tinan ninyo kayo, kayo hindi natugaw, kayo nabibingi na.
Antay ka naman, ako naman nagse-cellphone din ng akin. Ano ba?
Eh, sabi nga, eh, pag nga kayo nagsamahan, eh, baka aray umurong na, hindi na rin manonood.
Ano kaya manliligaw, ma?
Ay, naman ka.
Yan, aray ka kaya.
Hindi aray manliligaw. Ay, sabi niya, wala daw siyang date sa February fourteen. Tama-tama, manonood daw siya na Slayzone.
Oh, eh bago yan manood ng, ng S-Lesson, dadaan muna sa amin bago sa inyo.
Ay, mahirap yan. <laughs> Ano? Ay, mo, ay, mo.
Slay zone!
Sa halip na magkain, <laughs> ay naglahok na.
Inay. Inay.
Ah, lumbay na, lumbay na.
Naku po. Inay, ikaw na, ikaw na, ikaw na magpaliwanag. Ako'y napapagod na magpaliwanag.
Ah, sige, sige. Ah, aray, may usapan tayo.
Ikaw na, ayan na, kayo na lang. O, mag, ay, iwan ko kayo.
Puro si ano susi.
O, mag one on one kayo ng inay, ha? Tok. O, mag-usap kayo, ha? O, o, sige. Ay, may nasingit. Ay, o.
Sa amin muna dadaan bago sa inyo.
Ya, ay, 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 ay. Hindi, may gagawin kayo. Di ka may gagawin kayo. Ay, mag-iihaw na, eh, mag-iihaw na kayo.
Hindi ako nag-iihaw.
Hindi, mag-iihaw kayo.
Ako dyan lang nagpunta rito kami.
Ah, ikaw ay mag...
Antay, titistingin ko muna kung saan mga
Ay, di, sige, mag-swimming ka.